Isang magandang araw po sa inyong lahat at welcome po uli sa panibagong video ng ating apong si KAILE. Ngayong araw, tayo po ay naka-schedule na lumipad mula San Juan, Batangas patungo ng Laguna, kung saan marami ang naghihintay at nagre-request na sana man daw ay makita nila ng personal yung ating sinasayaw sa Facebook. Kaya ngayong araw, pagbibigyan natin sila at ating tatahakin ng kahabaan ng Star Toll. Siyempre naman, hindi mawawala yung ating cute na cute at alaga na hindi nagpapaiwan sa bahay, ang ating si Mochi. Kaya samahan nyo kami ngayong araw. Tara! May kasabihan ng matatanda din sa amin na kapag ang sanggol ay hindi pa nabibinyagan, ito ay hindi pa pwedeng ilabas ng bahay. Madaling magkasakit at lapitin daw ng mga nuno. Kaya ngayong binyagan na, samahan nyo kami sa ating Pasyal Pilipinas at Pasyal Kamag-anak. Ang gala ho namin ito ni KAILE ay sisimulan muna natin sa mga kamag-anak siyempre, para naman habang lumalaki ang bata, alam niya kung nasaan yung kanyang mga lolo, mga lola, mga tiyahin at mga pinsan. Kaya bago tayo lumibot ng Pilipinas, unahin muna natin yung ating mga mahal sa buhay. Siyempre naman gustong-gusto nilang makita ito dahil kahuli-hulihan nga po ito. Kumbaga ay mutyang-mutya pa sa kasalukuyan ngayon dahil dadalawang buwan pa lang itong ating si KAILE. Para na ho kami nangangampanya din eh. Lahat na ho ng bahay ay pinasyalan namin din sa Calamba para naman makilala nila yung aming bagong bata din eh. Siyempre ho, hindi natin alam kung kailan uli makakabalik din eh dahil nasa Batangas na ho tayo. Kumbaga ilang araw lamang at ilang oras lang yung ilalagay natin din eh, tapos tayo ibabalik na uli ng Calamba. Pero nakakatuwa ho dahil ho, parang bola ang aming apo. Lahat na ho ay hinawakan, lahat ay pinagpasa-pasahan na. Makikita nyo naman ito yung kanyang pinsan, si Kana. Ito ay babagong binyag din lamang. Ito ay apo ni Nelson at saka ni Risa. Para ho sila mga bola na nag-uumpugan, nakakatuwa. At pasensya na rin ho pala sa mga kamag-anak natin na hindi natin nadaanan. Naku, hindi ho kami makadaan kasi itong mga nakalipas na araw ho, eh saksakan ho ng banas, ang init, ang hirap hong maglakad. Kaya yun lamang nadadaanan namin yung aming napuntahan. Di bale, sa mga susunod na araw, tayo naman ay magpapangipangita din. Hayaan nyo at kayo naman ang susunod na papasyalan namin. Talaga naman hong maraming maraming salamat ulit sa mga pagtanggap ninyo sa amin din sa Calamba. Ngayon naman ho, tayo naman ay dadako sa ating mga in-laws. Kumbaga yung mga pinsan ni KAILE din sa Cabuyao, Laguna. Medyo malayo-layo din ho at saka saksakan ho ng traffic din eh. Kaya ano, ay tayo maaga-agang umalis para naman na tayo ay makadami-dami ng pupuntahan. At ito nga ho, tayo nasa expressway na ngayon, ginagawa ang daan, pero in spite ho diyan, matraffic pa rin. Kaya tayo naman inadinig kay Ate Donna at nang nilalaro-laro niya kasama yung Lolo Nestor. Ito yung kanyang apo na sa tuhod. Kaya laking pasalamat ho natin na inabot pa niya itong kanyang panibagong apo.
Ay no, ngayon naman tayo nagutom ng kaunti. Siyempre sabi ko pakikainin ko sila ng kakaibang pagkain ng Indian foods. Ito ho isa sa hindi pa namin natitikman. Kaya ngayong nasa Calamba, patitikmin ko kayo. Ito yung kakaiba. Siyempre nagutom eh ang lola. Ayan o, meron tayo diyang samosa, may chicken biryani, meron diyang spicy chicken. Ito po ito sa Radyan. Malapit po ito sa ano, papuntang City Hall. Tapat ho ng Yellow Cab. Napakasarap po ng pagkain din eh. Ngayon naman ho, ang huling araw natin din sa Calamba, dumaan tayo sa kanyang mga lola din sa likod bahay namin. Ito yung mga tiyahin namin at yung lola naman ni KAILE sa Kanluran. Kaya tayo ngayon ay didiretso naman sa isang handaan dito sa Calamba kung saan nakumbida tayo sa anak ni Bembem na si Bella. Ito po yung kauna-unahang birthday o first birthday na gaganapin sa isang private resort din sa Calamba. Ko, nakapaglublob din sa Banas ho talaga. Talaga naman nung parang sinisilba ng pakiramdam eh, kaya kahit wala pang tao din eh, ay ho, ako ay dumagos na. Hindi ako nagkandabubulol na. Sa init ho din eh, talaga namang masarap din naman ng tubig din eh, dahil hindi ito hot spring. Kaya kahit na katanghalian, eh, hindi naman masakit sa balat dahil meron din covered ang bubong. Habang hinihintay ho namin yung may birthday, nagpe-prepare na rin sila dyan ng panghanda at yung gayak ng ating birthday celebrator ni si Bella. Kaya ho, tayo muna ay maglulublob din eh. Sana naman kayo na, di din eh, nang naranasan yung sarap ng mag-swimming. At para naman makompleto yung ating Pasyal Pilipinas, ang gala ni KAILE, atin pong kakantahan si Bella ng Happy Birthday to you. At para din sa isang umatikabong magandang experience ni KAILE, tayo ho ay mag-swimming kahit 2 buwan pa lang yan, ay tayo ilulublob dahil sa init na. Pero tuwang-tuwa ho yan. Kaya muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po uli sa inyong panonood. Kami ho ay pabalik na uli ng Batangas. 2 oras uli ang ating bibiyahin para makarating ng bahay. At ilang sandali lamang ho, ang bilis ano. Dito na tayo ngayon sa San Juan, Batangas. Tulog ho ang ating apo, napagod sa kaso-swimming. At maraming salamat po sa sponsor ng ating duyan, kay Kana. Maraming maraming salamat. E ano, ang iyong pinsan, ang sarap ng tulog. Maraming salamat at see you sa next video.